Ito po yung lugar namin. Barangay 850, Dapo, kung saan ako nakatira. Ayan po yung mga kapitbahay namin, nasunugan. Sa loob niyan, meron pa nasunugan doon. Ilang bahay pa yan. Pag ganoon hanggang doon. Dito na nagsimula ang sunog. Ayan. Ayan po. Ito basketball court po namin, open space. Ayan. Ang bahay po namin, ayun lang, oh. Ayun yung bahay namin. Ayun yung bahay namin. Ayun. Ayan po, ayan. Ayan. Kaawa-awa po yung mga kabarangay ko kasi natulog sila doon sa may labas, doon malapit sa kalsada sa Zamora. May mga DSW kahapon dito nagpunta. At maraming tumutulong din.
Pag nalinis ko yon, kahit pa konti-konti.
Ganito talaga buhay, kailangan tanggapin.
Walang kita eh. Kahit pa konti-konti lang.